Okay, mga katropa, nandito tayo ngayon sa Cagsawa Ruin dito sa Bicol, sa Albay. Ayan, Daraga Albay. At ito nasa likuran natin yung famous na Cagsawa Church Ruin. At din sa likod natin yung Mount Mayon Volcano. Kaya lang hindi tayo pinalad na makakita ng Mayon dahil natatakpan siya ng maraming ulap. At yun nga sinasabi nga na mahiyain daw si Mount Magayon. So dito maraming mga turista ngayon dito. At din ito yung Mount Mayon. Kaya lang wala, hindi natin siya makita ngayon. At ayon sa history, kaya nga daw ito yung buong simbahan, ito kampanaryo lang daw ito. At ang simbahan ay ito. Ito yung mga sira na yan. Ayan yung ruin ng simbahan ng Cagsawa. Isa ito sa malaking simbahan dito sa Daraga, Albay. Pero nung pumutok daw yung Mayon Volcano noon, ito ay natabunan. At every time na pumuputok, patuloy siyang natatabunan at ito na siya ngayon. So silipin natin kung ano yung meron dito. So mga katropa, ito na siya ngayon. Taon-taon maraming mga turista ang pumupunta rito para bisitahin itong famous na Cagsawa Church. So ayan yung kampanaryo at ito yung kabuuan ng simbahan. Kung titingnan niyo ito, ito ay gawa sa mga bato, no, na pinagpatong-patong. At ito yung entrance ng simbahan. Kung papansinin niyo, malaki ito, malalim kasi itong lupa na to na tinatayuan natin, hindi talaga to yung lupa, kundi ito yung lava na tumabon dito sa loob ng simbahan. Imagine niyo mga katropa, gaano kalaki itong simbahan na to. Yung kapal ng kanyang pader ay halos isang dipa. Yan, halos isang dipa yung kapal niyan. Tapos hanggang dun, ayun yung mga dingding na yan, hanggang dun sa kabilang dulo na yon. Ayan. At ito, yung mga haligi ng simbahan na nandito. Mga nakatayo na lang yung haligi. At siyempre, kung malaki itong simbahan na to, ibig sabihin mataas ang bubong nito. <clears throat> Pero kung ito na lang yung naiwan sa taas na yan at sa taas nito, ibig sabihin mga katropa, malalim yan dito sa ilalim yung natabunan.
At itong mga bato na nakatayo na to, ito yung mga nagsisilbing haligi at yung mga kwarto-kwarto ng simbahan. So malaki talaga siya. Kung i-imagine niyo, no, isipin niyo kung gaano kalaki itong simbahan na to is malaki talaga. At natabunan lang siya nung pumutok yung famous na Mount Mayon or Mayon Volcano kung tawagin. So yun lang mga katropa, konting trivia lang yon sa Mount Mayon at sasakay tayo ng ATV mamaya.